Hello? Oh, Tito Lindo.
Pamangkin!
Kumusta dyan sa Pilipinas?
Okay naman kami dito, ha ha ha.
Mabuti naman, mabuti, mabuti. Napatawag po kayo?
Ah, wala naman yung pinsan mong si Nene, magka-college na. <laughs>
Ah, yung anak nyo, si Nene. Oo nga, no? Magka-college na pala. Aba, ang bilis ng panahon nung una. Maliit lang yan eh.
Oo nga eh, ha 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 ha.
Oo. Tatakbo-takbo lang yan sa compound na yon. College na eh, no? <laughs> Oh.
Pamangkin, naisip kong tawagan ka at baka makahingi ng tulong sa'yo sa college ni Nene na baka pwede ikaw na yung magpaaral sa kanya.
Ah,
Oo, eh single ka naman.
Tito, eh, may trabaho naman po kayo, 'di ba?
<laughs> Eh, meron naman.
Tapos si Nene na lang yung nag-aaral.
Eto naman, ako pa ba'y pagdadamutan mo? O sige, wag mo na lang akong i-accommodate, pero para na lang kay Nene.
Eh, Tito, parang hindi ko naman yata responsibilidad yung pagpapaaral kay Nene. Eh, sa pagkakaalam ko, last time I checked, ikaw yung tatay eh, hindi ako. <laughs>
Eh, nakapag-usap na kami ng nanay mo at ah, pinangako niya na to sa akin.
Ano ka mo?
Oo, pinangako na ng nanay mo na ikaw yung magpapaaral kay Nene.
Sabi ni nanay, okay lang sa akin pag-aralin si Nene. Ano yung sabi mo?
Oo, kaya nga magni-nursing eh, kasi sagot mo na yung tuition, yung allowance at lahat-lahat ng gastos.
Eh, wala akong naririnig na sinasabi si nanay na ganyan, Tito.
Labo niyo palang kausap eh.
At kung meron man, eh, ako pa rin yung magdidesisyon yan.
Ay nako, mag-usap kayong dalawa ng nanay niyo, ang labo niyo eh.
Sa mahal na ng lahat, Tito, may responsibilidad din ako.
Eh so paano na yan yan? Hindi na makakapag-aral ng nursing si Nene.
Nursing?
Oo, kanina ko pa sinasabi nursing eh.
Ako, Tito. Sobrang mahal na ng tuition ng nursing.
Kaya mo yan, apat na taon lang naman yan eh.
Ako yung magpapaaral? First year hanggang graduate? Ako naman, Tito.
Eh hindi, eh yun yung sinabi ng nanay mo, yung okay na sa iyong pag-aralin si Nene ng nursing. Babaguhin mo pa ba yan?
Tito, ito yung gawin nyo, ha?
Ano yan?
Oo. Pumunta kayo sa, ano, sa barangay. Oo, yun.
Anong gagawin ko daw? Ano bang gagawin ko sa barangay?
Ay, hindi, hindi. Ah, tanungin nyo doon sa barangay kung paano ba yung proseso, kung paano ipaampon yung anak nyo. Kasi parang wala kayong kwentang ama eh.